Hi, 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 hi! Andito na naman, nanggugulo. <laughs> Pasensya na kayo guys ha, nanggugulo na naman ako sa inyong harapan. Nanggugulo na naman ako sa inyong parang na ano yung aking mukha, nangungulungulubot ah. Pagod lang to guys. Napapagod kasi naglilinis ako sa labas sa paligid ng bahay. Busa kong tubig. Ayun guys. Kita niyo yung mga ano na yan. <laughs> Mga ilaw yan doon sa labas ng garden. Pinagbubunot kasi pinalitan yun. Ang to, ang sadya ko talaga dito guys, papakita ko tong ano, alam mo yung amo natin na masungit, yung amo natin na parang walang pakialam, pag, pag may papabili ka, parang wala lang sa kanya. Yung simula kasi ako dito, isang taon kalahati na ako dito sa amo ko na to. Uh, isang beses lang ako niyang bilhan ng ano, ng uniform, dalawang piraso lang. O di ba? Ang kuripot, no? Pero samantala, doon ako sa pamangkin niya dati nakatira. Halos buwan-buwan yung amo doon namili sa akin ng mga damit. Ito naman, simula ako dito, dalawang beses lang, isang beses lang yan nagbili, dalawang pirasong damit, pero pinagsabihan pa yan ng kapatid niya na bilhan ako. Kasi nakita ng kapatid niya nasunog yung bulsa ng uniform ko. Ayun. So ngayon guys, nung January, di ba nung ano, kwento ko lang, yung New Year, na ano kami noon, na, na sobrang inis talaga kami nung New Year na kumakain kami. Kasi kinakausap mo na siya na gano'n, doon ako nga mag New Year sa bahay nila, itong anak ng alaga ko, doon ako mag New Year. Tapos, ang ginawa, nag-order ako ng pagkain sa labas para sa mga kaibigan ko. Pinag-ambagan naman namin yun. Tapos, ang nangyari, pagdating doon, o pumayag na siya, ganun usapan. Sige, kinuha kami, kinuha ako dito. Tapos, nung kinuha naman ako, nag ano naman, nangyari naman na kinuha ako. Ayun na, niremind ko na naman ulit doon na, yun nga, kakain kami. Doon kami kakain sa, laba, sa taas, sa kwarto ng mga katulong. Sus, alas otso, pakainin na kami maaga kasi ayaw daw ng ano, ng mga ganyan may party-party. Hindi naman nagpa-party, kakain lang, kwentuhan. Tapos, ano lang yung, na, nagpalit lang kami, hindi na kami mag-uniform para mag-picture-picture ba. Tapos yun na nga, nangyari. Hindi pa kami nangalahati ng kain at tumawag sa linya. Sus, nagdaldal. Ang sabi, bakit daw kami kumain doon? Sino daw, sino daw nagsabi na kakain kami doon? Sino daw nag-ano na pumayag na kami daw magkain kami doon sa taas sa kwarto, doon daw kami mag-ano, mag sadya-sadya. Sus, <laughs> basta kami lahat na wala kaming gana kumain. Kaya hindi naubos yung pagkain namin guys. Kasi nakaka-high blood. Ngayon, tapos na. De, bumaba. Bumaba na ako nun. Tapos na kumain, bumaba na ako. Sinamahan ko na yung alaga ko doon sa kwarto. Kasi doon ako natutulog.
Hindi ako nagkikibo, kinausap niya ako. <laughs> Hindi talaga nagkikibo. Kinabukasan naman, kape. Kinausap naman niya, hindi ako nag-good morning. Pala, pala good morning kasi ako, pala greet kasi ako sa umaga, good morning, ganun. Pero hindi ko, hindi ko talaga siya binati din pagka umaga ng one, hindi ko binati. Tapos nagkape na kami ng alaga ko sa kwarto. Nang nagkape kami, maya-maya, lumapit, pumasok sa kwarto. Pinuntahan <laughs> ako, sabi niya, tapos ka na magkape? Ito oh, bigay sa'yo ng ni mama, yung nanay daw niya, bigay lima, binigyan ako ng lima, pera dito. Binigyan ako ng lima, pahalipay <laughs> daw, pinaskuhan daw sa akin. Sabi ko, oh, sige, oh, thank you, thank you, ganun. Wala, nakangiti lang ako, ganun. Alam mo naman ako, anong pwede kong plastikan. <laughs> Tapos, ayun na. Nung mga alas nuwebe naman, nakaupo kami sa sala, nakaupo kasi pag nasaan yung alaga ko, susunod kasi ako doon ako mag, kung upo yung alaga ko doon sa sala, kaharap sila, nandun din ako, uupo din ako doon sa harap nila, ng mga amo, bantay ako doon sa matanda. Tapos in, <laughs> sinabi ko sa kanya, kung yung I D ko, yung I D ba at saka visa, yung I D dito, kung iisa lang yung ano, kontrata, kung isa lang ba, kung pareho lang ba yun ma-expire yung I D at saka yung visa. Sabi niya, di daw niya alam. Tatanong daw niya doon sa abogado nila. Di sabi ko, okay, sige, itanong mo yun kasi malapit na ako mag, ano, mag-finish contract sa June. Sa June naman yung finish contract ko. Itakot yan sila alisan kasi walang magbabantay sa alaga nila, sa nanay nila. Ngayon, nag-offer na naman sa akin. <laughs> Anong gusto mo? Bilhan kita? Ano gusto mo bilhan kita sapatos, tsinelas, uniform? Ilan gusto mo uniform? Ganun. Ito na guys, ito na nga yung uniform. Ayan o. Ito. <laughs> Tapos, ang uniform guys, alam no. Ang uniform, mga pangmatandang kulay naman. Ginaya sa kanyang kulay, yung mga gusto niyang kulay, pang mga dark. Tingnan mo. Ayan, yung uniform. Tapos ito naman yung mga pang ano, pang loob. Ito naman yung panloob sa uniform. Dalawa din, binili niya. Dalawa. Tapos, binilhan akong panty. Yung panty naman kasya doon sa lola ko. <laughs> Di ko type yung panty nito malalaki. Tapos, medyas. Bumili ng medyas. Ayan o. Oh. Bumili sa tsinilas. Yan. Tapos yung tsinilas, sinabi ko thirty-seven. Ito ba itong thirty-seven? Parang thirty-five. Masikip. Ayan. Dalawa yung tsinilas binili niya. Tapos may pang sweater naman, pang ano, pang lamig. Ayan. Ayan guys, pag medyo pa, may panakot ka, medyo takot-takutin mo yan sila. Kung ano-ano yan i-offer. Ngayon, malapit na namang ano, mga siguro, kasi June yung aking ano, June ang aking <laughs> expire.
Ah, iba, iba naman yung panakot. <laughs> Pero mga yan, mga ano yan eh, mga supat. So, patalinuhan kung sino matalino. Sila o tayong mga Pilipino, di ba? O, ngayon, diskarte tayo. Diskarte kayo para susunod, sweldo naman yung tataasan nila. Hindi yung bibili ka nagbibili. Susunod naman diskarte natin, yung sweldo natin papataasan. <laughs> Yan, uniform. Okay lang yan, marami naman ako uniform. Bigay ng mga kaibigan ko doon sa kabila. Yan. Yan guys, yun lang yung aking kwento. Nangyari ng New Year hanggang ngayon. Hanggang ayan, ayan, ayan guys. Ayan, ayan, ayan. Ayan. Bye-bye guys. Salamat sa panonood. Ito, naggulo-gulo talaga ko guys ha. Pagpasensyahan nyo na. Pero huwag niyong kalimutan i-subscribe ang aking YouTube channel. I-click yung bell button dyan para masubaybayan nyo yung aking mga video. Uh, shout out dyan sa mga lahat ng mga bagong subscriber, mga viewers ko na nanonood. Walang sawang nanonood. Goodbye, bye-bye. God bless po sa lahat.